What's up, guys? Another day?
Another vlog.
Dahil tayo ay mahirap! <laughs> So, kung nakikita nyo guys, andito pala kami sa Palayan. So, ang gagawin namin guys is magtatanim kami ng kangkong. Tutulungan namin si Papa Iga. At dahil nagtatanong kayo kung ano yung hanap buhay namin, so yun po yung hinahanap hanap buhay <laughs> namin, guys. Doon po kami kumukuha ng pera. And itong palaya nakikita nyo, hindi po sa amin yan. <laughs> Nakikiano lang po kami dito kasi natutuwa ako at balang araw mabibili ko rin to. Char! <laughs> Joke lang. So, yun lang guys. Samahan nyo kaming magtanim ng kangkong.
Hindi ko nakita.
Play.
Malayo pa?
So guys, andito na naman tayo sa may bukid, char. <laughs> Hindi, pupunta tayo ulit doon sa ilog, guys. Tsaka papakita ko sa inyo yung pinagkakabuhayan namin.
Ingita man dito.
Sa balay gali, Papa.
Nara tree. Ito ang Nara tree, guys.
<laughs> Para daw di na kami bababa. Grocery na siya.
Wow, mahirap na no.
Oo.
Akyat, baba.
Oo nga, kuya eh.
Kukuha tayo ng langka. Okay na pa? Ah, <laughs> hindi marunong si Papa Iga. Si Papa Iga, guys. Ah, sige. Sige, ready. Ah. <laughs> Na. Ay, ulog lagi ka. So, paano malaman pagluto, guys? Ganito lang yan, guys.
Mabango.
Oh, di ba? Butod. Masama yung tiyan niya, guys. This is the fresh water, guys.
Anong taplik?
Guys, dito kami magtatanim ng kangkong. Andun kasi yung ano ni Papa. Dali na, day! Duty na ta, duty, dali. So, ayan guys. Ito yung hanap buhay namin dito. Nagtitinda ng mga kangkong. Agi, tinluan mo pa? Amo na imong gitanom diri, ah? So, ayan si Papa Edgar, guys. Tutulong kami ngayon sa pagtatanim ng mga kangkong kasi dito banda walang kangkong, guys. Oh. Tsaka nilinisan kasi yan.
So guys, sa mga nagtatanong kung ano po yung hanap buhay namin, so dito po kami kumukuha ng pera sa kangkong. Ayan. So ngayon, samahan nyo kaming magtanim ng kangkong kasi madalang lang yung tanim dito. Kaya paparami natin. Okay, guys?
Ano okay.
Mas igad ba to?
So, ganito magtanim ng kangkong, guys. Ito. Tapos, i-anuhan mo lang siya ng bato para hindi siya maanod ng tubig. O hindi siya, ano yung tawag doon? Ano?
Ano?
Lunurin?
Hindi.
Gagi. Anurin.
Hindi rin.
Para hindi siya anurin, guys, kailangan mo siya ipitin ng bato.
Malakas ang tubig. Malakas ang tubig. Hindi hindi bato. Ano, kung malakas ang tubig.
Kailan ko ikit-ikit pa?
Ano na siya?
Ano na ba?
Madami, madami, madami.
Paano kung wala bato pa? <laughs>
<laughs> Ano, mga bato? <laughs> Ang batong bato, sikas-sikas ang tanim mo. Para bang hindi, paano ba, bang timbaan. Basta batong bato ang ipalito mo, ano mo siya.
Ma, tumulong ka dito!
<laughs>
<laughs> Ah, naglaban.
Naglaba na, naglaba.
<laughs> Paano niya ma-experience yung buhay probinsya?
<laughs>
Ma!
Alas na siya naglaba. Kasi, sinubaan lang yun, no?
Ang ina mo, Edgar, dinalhan mo pa ako labahin? Halika, ma!
<laughs>
Tulungan mo kami rito! <laughs> Tulungan ka namin mamaya! <laughs> So, ganito lang kadali magtanim, guys. Sobrang dali lang.
Guys, nga pala guys, 15 days pwede na kayong mag-harvest ng kangkong. Di ba ngayon, nagtanim kami. Magbibilang kami ng 15 days, tapos pwede na kami mag-harvest. And isasama ko kayo sa pag-harvest namin, guys.
Wala tayong tubig na Oo nga, sabi mo, naalala ko natin, hindi naman natin naalala kay Inday, na nagpala tayo Inday.
Oo nga.
<laughs> Okay.
<laughs> Kaon, day.
Kain tayo.
Kain tayo, guys. Dito kami kumain sa malaking puno.
Sa mga puno, para mas masarap.
Kasi andito yung paliguan namin.
Oh, ito yung ano, lumpia, oh. Nak, ang lumpia, oh. Manok, ayan, oh. Fried chicken. Buti hindi naubos maigi yung suka. Dayo. Ang tuyo ko, dayo. Tinira ko talaga. Dala siya talaga, may purit ng tuyo.
Kaon?
Sakto lang pala yung plato kong dala. Sakto lang siya. Oh, mahulog ka, anak. Lapit mo yung plano, bangkuan.
Kapit mo ba ko ay?
Lapit mo yung bangkuan. Layo, eh, be. Saka na nga. Ang layo naman. Kaya di mo naman hawakan yung upuan, oh.
Yan, namit na. Oh?
Na, kaya ang ulam mo. Ayan yung ano mo, oh, naluto sa yellow.
Yan.
Oh. Na, kayo ng manok, oh.
Namit pa. Isaw-saw sa patis pa.
Sausaw sa patis. Oo.
Sabi day?
Tikman mo na, kayo ng manok, oh. Ayan, oh, manok, oh. Sige.
Manol.
Naglechon. Masarap yan.
KG, kasi dadalawa lang daw sila sa bundok.
Ha?
Hmm.
Puta. Sino pa ba niya?
Ewan ko sino yan. Pasaway yung anak mo. Nag-alala kami ni Ningning. Tapos nung madaling araw, kinabahan ko, nagdasal ko ha. Nagdasal kagad ako. Ito, Diyos ko, wala sana mangyari sa mga anak ko. Kinabahan ako, hindi ako nakatulog.
Tuloy pa silang duwa na sila. Sa pa ba niya?
Ewan ko sino yun. Ay man doon, sa ibabaw. Maingay yung video ni G.
Maingay, ma.
Mm-hmm.
Ilang babae, ma?
Hindi ko naman nakita to.
Puro babae lang po, day?
Hindi, ang dami, may mga lalaki rin. Pero mas maingay yung babae kasi sa labaw lalaki. Nakakanangay yung kamo.
Hindi, lata ay pagluto.
Ako na lang, akyat din ako. Teka. Ayan, si Ningning, si Ningning. Teka, sa akin muna yan. Sa akin muna yan. Kami ni Ningning.
Hi, guys!
Ayan, ayan.
Hello, guys! Nandito kami ngayon sa aming ilog na napakaganda at sobrang linis. And of course, sobrang lamig din, guys. So, maliligo kami ngayon kasi kakatapos lang namin magtanim ng kangkong and kakatapos lang din po pala namin kumain. So, ngayon is time for ligo!
Swimming time.
Kaya samahan nyo kaming maligo, guys.
Go, langoy kayo.
Ang bait ng mga bata ngayon, guys. <laughs>
Pinagbigyan kayo ng mga bata.
Pinagbigyan kami ng mga bata.
Masunurin naman sila eh, oh.
So, ganito lumangoy, guys. Turuan ko kayo, guys. <laughs> Hindi pa naman. Sunglass doon.
Ha?
Ligo na dito, ma.
001.
Maligo naman tulo.
Ligo na, ma.
Oh, dali.
Eh, sino na yun?
Hindi mo pa pala yan na-save. Edgardo ka. Hinawakan mo lang na hinawakan.
Ha? Ang dami ate.
Sige, video ko kayo.
Ito na.
Hoy, ba't humiwalay ka na naman, Nicole?
Kumuha siya sabon, ma.
Ah, kala ko humiwalay ka na naman eh. Naklakad ng talon to. Dali, oh, dali. Bibidyoan kita, dali. Talon to, oh, dali, oh. Tong, talon na.
Sila.
Tong. Ikaw pasaway.
Ay, <laughs> ay klaro na.
Oh, di ba? Ang babait ng mga bata na yan, oh. Yan, oh, di ba? No, di ba? Ang babait nila, oh. Pinagbigyan sila makapag-video sila, oh. Hmm.
Oh, 3 minutes. 3 minutes?
Pila ka minutes na?
<laughs> 3 minutes.
Wala.
Wala pa.
Minuto.
Ganun pa lang. Oo nga, 3 minutes na nga kayo.
3 minutes? Hindi pa. 3 minutes na gani.
Maligo ka, maligo din.
Sige.
Oh, mababa. Ay, bapay na talaga eh.
Ah, pa, dito ka wakan mo to.
Ladamo gali ano to.
Dito, dito ka.
Dali na, ligo na kita.
Tutok mo sa kanila pa.
Sige na.
Dali na, ma.
Giniginaw na toto ko.
Ang dumi namin, oh.
Tutukan mo. Ah, si Palot.
Uy, uy, kamu lang maligo. Kay mabaw gabi.
Dakpan ngayon mo pulis.
Pwede na, ikakat naman nila yun eh. Kakat na nila yun, no? Pwede na kayo maligo na.
Mas nga.
Kakat na nila yung may mga bata.
Basta hindi na sila kitaan pa.
Ah, hindi na siya kitaon.
Oo, wag mo lang sila isasama sa video ba?
Ah, sige.
Basta wag mo lang sila isasama sa video.
Ay, nya si Palot. Palot din na.
Ang sarap maligo. Halika na to.
Saan ang kuryente ah?
Dito tayo sa gilid na ako. Iwanan natin sila mami dyan. Dito tayo sa gilid, oh. Dito, tara. Dito ka talon, halika na.
Agad na. Tugnaw na siya.
Eh, malamig na.
Ah, tara na, mababay na. So, thank you so much for watching, guys. Hanggang dito na lang po muna. Maliligo po muna kami.
<laughs> Oh, pa-stop mo na.